Hi guys! Welcome back again to my channel. Meron lang ako gustong i-share sa inyo and ibubudol ko lang po kayo. Gusto ko lang din po sabihin na suportahan niyo po ako sa aking small business po. Nakakatuwa lang dahil may nag-message sa akin na uulit siyang bumili ng lip tint na binebenta ko. Which is ito po. Ganyan yung packaging niya. Chanela's Tint. Pangalan po ng anak ko yan na babae. Ito yung ano niya, yung character. And yung pangalan ng shade niya is si Gigi. Gigi na color is ito po siya. Kung makikita nyo, maganda rin yung color niya. Bagay na bagay siya sa mga mapuputi. And bagay rin naman siya sa mga morena. Ang lakas ng dating na to guys. Try natin yan para maniwala kayo. Ito naman yung isa, si Riri naman yung shade niya. Matte po to guys. Yung ganito kasi, yung packaging niya, si Riri, out of stock na po dahil naubos na po siya. And yun po yung pinakang nabili po sa akin. Ganito din naman yung packaging ni Riri, pero pinagkaiba lang nila is yung shade. And syempre yung character. So ganyan po siya na parang mabibili mo sa mga mall. Try na natin para maniwala kayo. Yung shade ni Gigi. Ayan, ganyan yung shade ni Gigi. Parang ano siya, parang may pagkamaldita effect pag naka-put na siya dun sa lips mo. Ito naman si Riri. Ito si Riri. Ayan yung kulay ni Riri. Hindi ko alam bakit mas mabilis maubos si Riri. Pero syempre, dahil maganda. Pwede siya sa cheek. And pwede siya sa lips, syempre. And try na natin siya sa lips ko para mas makita nyo. Buburahin ko muna to. Una nating susubukan ay si Gigi. Sanay ako talaga maglagay sa baba. Konti lang. Maganda siya mga be. Promise. O diba? Pakcha. Nasa sa inyo kung ano yung bet nyo. Pero I swear, maganda din si Gigi. Ayan siya. Tuyo agad siya guys. And next na natin si Riri. Ito si Riri. Ito naman si Riri. Natural lang yung color niya. Parang girly lang talaga. Bagay na bagay sa mga college student. Maganda siya, promise. Maganda pareho. Pero kung yung simple ka lang, bagay sa'yo si Riri. Kung gusto mo yung mga pamaldita effect, mag-G G ka na lang. Pareho naman sila maganda. Sa mga morena naman, bagay sila both, pero mas bagay si Gigi. Parang no, nung naglulutang yung ganda. Kung makikita nyo, ito si Riri. Lang naman, yun po, inaanyayahan ko kayo bumili ng aking lip tint. Bumili na po kayo. Out of stock na po kasi talaga si Riri, mga be. Ayan siya. Ito yung tester ko. Bumili na po kayo sa akin. Feeling famous tayo ngayon. Hindi naman talaga ako kilala. Hindi naman ako nag-ano na kasi porke nag-viral ako before, eh, nag-feeling-feeling na. Ganun. Pero hindi. Gusto ko lang din talaga tong ginagawa ko, guys. So, ayun. Please support my small business po. Sana bumili kayo. And kung gusto nyo bumili, mag-comment lang kayo sa video na to. I P P M ko kayo as in. Basta interesado kayo mga be. This is the end of my video.
Kung hindi pa kayo naka-follow sa aking Facebook page, mag-follow na po kayo. Please subscribe to my YouTube channel kung hindi pa kayo nakasubscribe para mas maging update po kayo sa aking next videos. Yun lamang po. Always keep safe and God bless everyone. Bye!